Opisyal na nga gipaila-ila ang onse ka mga kandidata alang sa Hiyas sa Kadayawan twenty twenty-five adlaw nga Biyernes. Amo ang mga kandidata nagikan sa onse ka mga tribo dinhi sa syudad. Human sa pagpaila-ila silang kaugalingon, gilatag sa mga kandidata ang ilang mga adbokasiya o proyekto nga ilang iduso kung ugaling sila ang mapili isip Hiyas sa Kadayawan karong tuiga.
People's education in Paquibato by supporting our tribal leaders' effort to build Panoloanan Learning Centers across
The Boy Kultura, my project proposal, which is an I P hub, or it's a learning hub for I P children.
Pride, preservation, and prosperity through a revitalization hub. Pride is that the Kagan roots are already here.
Human niini, gitubag usab nila ang mga nagkadaiyang pangutana gikan sa mga miyembro sa media. Gawas ni ana, mipayalawom usab sila sa closed door interview atubangan sa mga panelist gikan sa City Government of Davao ug DepEd Davao Region. Agosto katorse ang koronasyon sa Hiyas sa Kadayawan Festival nga ipahigayon sa Yusef Gym. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot alang sa ninety-three point one Brigada News F M Davao, The Music and News Authority.